Guys, lasing na ako. Pasok tayo dito sa seven eleven San Isidro. May dalawang mayabang daw dito, eh, dalawa. Ayan, busy yung dalawa. Kayo, kayo ba yung dalawang kwan dito?
Ano po?
Sino cashier dito?
Wala.
Bakit may tanong ka ba?
Wala.
<laughs> May tanong ka.
Walang kaso dito.
Yung kasama kasi namin dito, may sinabi daw eh.
Ano? Ay.
Porke lasing kanina eh.
Wala, wala, wala yun. Wala yun.
Ikaw, ikaw ba yan? Ikaw, ikaw?
Hindi, hindi, hindi. Hindi ako yun.
Kala ko ikaw eh.
Hindi ako yun, hindi.
Kala ko papalag ka sa akin eh.
Hindi ako papalag, sir.
Pero pinag-usapan ninyo daw kanina eh. Tama ba yung narinig ko?
Hindi, sir.
Tama?
Mali, mali, mali ka nang narinig.
Mali ba?
Mali, mali.
Ikaw, tawa-tawa ka ng tawa dyan.
Mali, mali ka na naman eh. Kaya, ay, boy, kakabukas ko lang ng Shopee.
Kasali ka ba? Kasali?
Ah, ito na.
Pero wala, walang matatapang dito. Wala.
Wala, wala, boss. Wala.
Kala ko wala, meron eh.
Wala, umuwi na, boss. Mga tulog.
Sabi niya, kala ko wala ay meron.
Tulog na. Tulog na, boss.
Sige, babalikan ko kayo ha.
Tulog na yung matapang.
Babalikan ko kayo.
Okay, boss.
Tandaan ko yung mukha mo na yan. Yan, yung mukha na yan.
Grabe naman yan, boss.
Tatandaan ko yung mukha na yan. Babalikan ko kayo.
Grabe naman. Mukha naman.
Ha? Babalikan ko kayo.
Minukaan mo naman ako, boss.
Ha?
Minukaan mo naman ako. Ano ganun, boss? Ah, nananahimik yung tao eh.
Siguraduhin nyo lang na mababait yung mga empleyado dito ha.
Mababait kami dito, boss.
Papatanggal ko kayo. Kilala ko yung may-ari. Kilala ko. Boss ko rin yun.